Ah, sabi nila, ah, pag tumawid ka ba, pag tumawid ka daw dito na kasama yung, yung, yung boyfriend mo, o di kaya, basta yung couple, pag tumawid po dito sa bridge na to, maghihiwalay daw. Careful po sa mga mag-boyfriend o <laughs> mag-girlfriend, huwag po kayong tumawid sa bridge na to kasi once na tumawid po kayo dito sa bridge na to, maghihiwalay daw kayo ng alam, one of these days, <laughs> maghihiwalay daw kayo. Kaya, let's go. Ako po, tatawid po ako kasi wala naman akong <laughs> boyfriend. Try kong tumawid. Pero last time, last year, tumawid na po ako dito eh. Kaya sa akin, okay lang kasi wala naman akong partner eh. Kaya, ah, share ko lang po sa inyo. Ito guys, yung bridge dito, yung temple dito sa Japan. Dito yung sinasabi nila na pag tumawid ka dito, dito, nakasama mo yung boyfriend mo o yung couple, boyfriend mo o girlfriend mo, maghihiwalay daw kayo. Sabi. Ayan guys. Parang mukhang totoo yata guys kasi asawa ko namatay eh. Tumawid po kami dito ng asawa ko noon. Nabuhay pa po siya. Tapos, tumawid po kami dito. Ayun, hindi naman kami, kami naghiwalay talaga basta. Ah, suddenly nagkasakit lang po siya. Kasi dalawa kami. Pero kung kahit may girlfriend ka o boyfriend ka, pero tumawid ka dito na hindi mo siya kasama, okay lang.
どうするの？